Bali kahapon nga ay wala nang tigil ang buhos ng ulan. At iniisip ko nga ang aking mga estudyante pag uwi, baka nga kako abutin ng lakas ng ulan at unos nga sa may laot. Ay wala pa namang dalang mga payong dahil ang mga payong nga namin dito ay mahahaba at yung mga folding naman ay mga sirana. At kahit nga gusto kong matulog dahil masarap naman talagang matulog lalo na nga kapag umuulan, pero ang isip ko nga ay nasa aking mga estudyante. At dito nga sa may amin, basta umulan, asahan nyo na ang kasunod niyan, brown out agad. Ay kaya nga nung mawala ng kuryente, inurungan ko kagad yung aming mga nakatambak na plato, pati nga itong pitchil ay inurungan ko na rin. Ang sabi ko nga ay kailangan pa palang mag-brown out para mahugasan itong aming pitchil. Charing. Nag-ipon na nga rin ako ng tubig sa may banyo, pati na nga dito sa may lababo. At kahit maaga pa nga dahil wala pa nga alas kwatro ay nagsaing na nga ako dahil sabi ko nga baka matagalan pa bago nga magkakuryente. Pagkatapos ko nga magsaing ay pinakuluan ko na nga itong paa ng manok, pero hindi yan ang aming iuulam. Charing. Pakukuluan ko lang yan para nga hindi na masira dahil hindi na nga namin yan ilalagay sa may rep. May lulutuin nga kaming ulam kinabukasan at yan nga ang aming ihahalo. At ito talaga ang aming ulam, pinangat na paksiw na bangus. Alam nyo naman kami, mahilig kami sa pangatlong init. Charing. Sabi ko naman sa inyo, hanggat di nauubos ang aming paksiw na bangus, eh hindi kami magluluto na ibang ulam. Charing. At para nga magkasya sa amin ang ulam, ay dinagdagan ko nga lang in ng dalawang itlog, pati na nga ng dalawang hotdog. At maya-maya naman, eh may nagsabi nga sa akin na dumaan na nga daw ang mga line tech para nga daw gawin ng kuryente. Ay ako nga'y biglang napalabas din dahil balak ko nga videoan kung saan nga nila gagawin yung may sira. At eto nga ang tumambad sa akin, napakarami ng tao sa may kanto at hindi ko rin alam kung saan ba gagawin yung kuryente. At balak ko na nga rin tawagin ng mga anak ko para sabay-sabay na nga rin kaming kumain. At habang kumakain nga kami ni Yums, ay sabay naman dumating si Criminology, pati na nga si A B M. At si Grade seven naman ay ayaw pang kumain dahil aantayin pa nga daw niyang magkaroon ng kuryente. At ang sabi ko nga ay kumain ka na, baka nga kako matagalan pa bago nga magkakuryente. Ayun lang, salamat.